Dalawang araw na nga nakasampay yung mga damit ko, kinuha ko na nga at si Geraldine naman ang maglalaba. Kung hindi pa nga siya maglalaba, hindi ko pa talaga kukunin to. Patagalan na lang talaga ng mga damit sa sinampay. Ipinasok ko na nga lahat sa kwarto. Sobrang nadamihan naman ako sa mga itutupi ko. Si Geraldine nga, ikinalat na nga lang nga niya yung mga damit na nilalaban nga din niya. Diba ang dami? Nung nakaraan nga naglaba din siya pero hindi naman niya binuo. Kasi nga walang dryer yung ginagamit naming lumang washing machine. Kaya hindi niya malabahan lahat kasi nga mahirap din yung sampayan dito sa amin. Yung e-bike nga namin may naputol dun banda sa may inuupuan ni Tantan. Kaya hindi muna kami tumanggap ng mga pa-orders ngayon kasi hindi kami makakapag-deliver.
Marami rin kasing dapat ayusin sa e-bike. Buti na nga lang nga din at marunong din si Carlos mag-welding. Kaya hindi na namin ipinaayos sa iba.
Maaga pa nga naligo na ako kasi sa gabi ang lamig ng tubig. Pagkatapos ko ang maligo, kumain na nga ako ng pananghalian. May natira pa nga alamang sa fridge, then nagprito rin si Geraldine ng daing na bangus. Ibinabad nga muna niyan sa suka bago nga niya niluto. Ako na nga lang nga muna ang kumain kasi mga busog pa sila, galing nga sila ng housing. Doon nga daw sila kumain. May mga nagme-message nga sa page na o-order nga raw sila ng biryani. Sinabi nga namin na hindi kami makakapag-deliver dahil inaayos nga yung e-bike namin. Hindi rin kasi kayang gawin ni Carlos ng mabilisan to dahil hindi naman talaga siya sanay mag-welding. Yung isa nga, nakiusap siya na ipipick up na nga lang nga daw niya sa gate ng Katarungan. Taga Laguna nga siya, sabi ko nga sa kanya pupwesto kami doon. Yun nga lang kasi cravings niya daw. Kaya umuo na nga ako, magmi-meet na nga lang nga kami ng five sa gate ng Katarungan sa Daang Hari. Bandang alas tres nga, medyo buo na rin yung e-bike. Nakabit niya na ulit yung upuan. So yun nga, dahil second hand lang nga din namin nabili tong e-bike na to. Sabi nga ni Carlos, parang inassemble lang din to para makabitan nga ng bubong. Pero kung tutuusin, bawing-bawi na rin talaga kami. Kasi nga sobrang nagamit na nga namin tong e-bike at ang layo pa nga ng nararating nga namin. Nakatipid din kami sa pamapamasahe nga namin kasi ang hilig din namin pumunta ng Sucat. Bukod pa nga doon, nagagamit nga namin siya sa pang-deliver. Alas singko nga, tapos ko nang maluto yung dalawang order na chicken biryani sa akin. Pupunta na nga kami ni Geraldine dun sa may gate ng Katarungan. Sabi nga ni Carlos, gamitin na nga namin para masubukan nga.
Hindi pa nga
to tapos i-welding. Sa unahan kasi ng e-bike, meron pa rin gagawin. Yung mga bata nga maghapon din sa labas kaya ang dudungis nga nila. Sabi ko nga kay Geraldine, kapag hindi pa nga maayos yung e-bike, maglalakad nga kami papunta ng gate ng Katarungan. Hindi ko naman akalain na napakalayo pala nito kasi ang sabi nga ni Geraldine, pwede, pwede raw lakarin. Tumatawa nga ako kay Geraldine kasi ang layo niya kapag kanilakad. Parang aabot din kasi siya ng dalawang kilometro. Galing dun nga sa bahay namin. Pagdating nga namin dito sa may gate, nagaantay na nga yung ka-meet up nga namin. Alas singko nga yung usapan namin, na late nga ako kasi inulit ko yung bigas na niluto ko nung una dahil nga nalata siya. Ayoko naman din ibenta sa kanya nalata yung kanin kasi baka hindi niya rin ma-appreciate yung biryani. Kaya di bali nang maaksaya yung bigas, pwede naman namin kainin yun. Wag lang ma-disappoint talaga yung customer. Nung pabalik na nga kami, sabi ko nga kay Geraldine, ako na muna nga ang magdadrive. Si Tantan nga ang kulit sa likod ko, baka daw mabangga kami, mauuspital kami lahat. So yun nga, wala siyang tiwala sa akin.
Medyo nanibago nga ako kasi parang bumigat nga yung takbo niya. Then yung apakan ng preno, napakalalim niya. Kaya maya-maya nga sabi ko nga kay Geraldine, siya na nga ang magpatakbo. Kabado din nga talaga ako kahit hindi naman siya masyadong maraming sasakyan na dumadaan. Dumaan nga kami sa bilihan ng pandesal kasi magmemeryenda nga kami. Masyado na nga late yung merienda kasi mag-aalas sais na rin nga to. Pagkatapos nga namin kumain ng hapunan, tinuloy nga ulit ni Carlos yung paggawa. Hindi na rin nga siya nagtinda ng pares para nga matapos na lahat yung gagawin niya kasi sa cart nga namin meron siyang i-welding na kaunti. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!